<laughs> Ay, what's up minasan? Bukas nga pala, huwag niyo kalimutan, meron po tayong spoiler alert, alas 3 po ng hapon. So, yung topic po natin ay, teka, papakita ko sa inyo. Magta-transform muna ako. Okay, so, ano tayo? Senyu no Jutsu! Yun! So, nakapag-transform na ako. Kita niyo naman guys, ang topic po natin bukas sa spoiler alert ay Naruto Shippuden. So, ipapalabas po yan sa A2Z channel. So, ano po masasabi niyo doon? Mag-comment lang po kayo sa ating below lang po, comment lang po kayo sa ating video. So, bukod po doon, pag-uusapan po natin ang tungkol sa tokusatsu. So, ano po ang opinion nyo? Anong mas matimbang para sa inyo? Super Sentai o anime? At pag-uusapan din po natin ang mga anime na pinalabas po sa QTV 11. So bukas po, panoorin niyo po ang spoiler alert sa ano po yan, sa Facebook page at YouTube channel ng FPS Media PH. Magla-live po tayo alas 3 po ng hapon. So, kita-kita po tayo bukas. Bye-bye!